Nabugbog ng isang binatilyo sa bayan ng Norzagaray, Bulacan. At ang sanggano nasaksakan ng init ng ulo, abay isang uh, P O one Tol Raffy. Narito ang buong kwento. Pasa at sugat ang aginaldong tinamo ng labing siyam anyos na si Jimboy mula sa isang pulis sa barangay Bigte sa bayan ng Norzagaray, Bulacan nitong araw ng Kapaskuhan.
Sinikmurahan po ako, tapos ano po, sinampal po. Tapos inano po ako, sinakal po, tapos pinagbubugbog.
Kwento niya, katatapos lang niyang maglaro ng basketball kasama ang dalawang kaibigan nang bumili sila ng soft drinks.
Kasi po, una po nun yung bumili po kami ng soft drinks po. Tapos bigla pong nata natabi ko po yung, yung soft drinks, tumapon po doon sa may tindahan po.
Ang aksidente, minasama di umano ni P O one Mark Democrito na nakadestino sa San Jose del Monte Police Station.
Po, nilabas po kami ni Mark Democrito. Tapos po, dinuro po kami ng kanyang baril. Tapos po, tinanong po kung sino po yung bumato ron sa tindahan nila ng soft drinks. Di naman po sinasadya na matapon. Tapos bigla niya po itong sinikmuraan.
Matapos suntukin si Jimboy, tinutukan pa raw silang magkakaibigan ng baril ni P O one. Pati ama ni P O one na si Edwin Democrito, di umano'y nakibanat din.
Bigla niya po akong sinapok sa mukha po. Tapos po, tinadyakan niya po ako. Dumating na po itong tatay niya na si Edwin, sinakal po. Tapos po pinagsisipa po. Tapos sinabihan kami na huwag na kayong dadaan dito at huwag nang babalik. Tapos tinutukan po kami ng baril.
Ang pangyayari nakita pa ng isang kapitbahay.
Palabas ho ako ng bahay, nakita ko si Mark Democrito at, at ang kanyang ama na sinasapok at tinatadyakan yung dalawang kabataan. Kinumbinsi ko pa rin awatin, ayaw talaga magpaawat ng dalawa.
Hindi lang ito ang unang beses na nasangkot sa pananakit ang abusadong pulis. Dahil ang kaangasan ni P O one Democrito natikman na rin ng twenty-eight anyos na si Richard Libungan.
Sakay po kasi ako sa motor nung barkada ko, napadaan po kami doon. Pamura ko nung time na, pero kami lang po nung barkada ko. Ngayon, lumabas po yung si Mark Democrito na bigla po niya akong hinabol na sinuntok niya ako.
Maging sa kanilang barangay, kinatatakutan ng bagitong pulis.
Eh, mayabang ho talaga yun. Nanunutok ng baril yun eh.
Oh, kilala ko po yan. Kaso nga po, kaunting diferensya, agad siya, masyado mainit kaagad.
Sinubukan namin kunin ang panig ni P O one Democrito ukol dito pero tumanggi siyang humarap sa aming kamera. Giit niya, hindi totoo ang mga paratang sa kanya.
Bigla na lang daw kayo nanakak. Tapos, natu nanutok na raw kayo ng baril. Totoo po ba yun?
Alam mo, sir, sa totoo lang, sa bago-bago kong police bilang L T O, alam ko yung limit ko dun sa pagdating dun sa bata.
Hmm.
Napaka-prone namin dyan.
Tinatanggi niyo po na hindi ko kayo nanakit talaga.
Wala, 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 wala.
Agad na nagsampa ng kasong physical injury, grave threat at child abuse ang mga biktima laban kay P O one Democrito. Nasa linya po ng aming telepono si Police Superintendent Rainiel Valones, ang Chief of Police sa San Jose del Monte, Bulacan. Magandang hapon po, uh, Colonel uh, Valones, sir.
Opo, uh, magandang hapon din po sa inyo.
Alam niyo na ho ba kung anong ginawa ho nitong uh, isa sa mga bagito po ninyong police, sir, doon sa isang uh, residente dyan?
Opo, at uh, nakarating na po sa aking kaalaman, ayun po ay nangyari sa kabilang bayan po ng San Jose del Monte at si Mark Democrito na aking police ay dito po naka-assign sa San Jose del Monte.
So ano hong aksyon na ginawa ninyo nga ulit, sir? Ano na hong aksyon na ginawa ninyo?
Uh, pinatawag ko po po si Mark at para linawin kung ano yung mga nangyari at uh, malaman ko po kung ano ang uh, mga ganap. Kaya uh, siya ngayon ay uh, hinihintay ko ang kanyang mga paliwanag at uh, kung siya ay nakaharap na sa kaso, ito ay kanya daw haharapin.
Oh, okay. Eh, kasi sir, mas maganda siguro kung medyo disarmahan niyo muna itong taong ito dahil eh, ito ay tiga din, Tol Raffy. Ano, yan ang problema. Kaya is residente yung uh, bata doon.
At, at uh,
Eh ngayon, nalaman na nagreklamo na ito, ay yung kab- kaba ng pamilya, baka bumalikan sila, Colonel.
bago mante. Opo. Maganda po siguro kung masibak muna sa pwesto, Colonel Sir, at uh, pagkatapos disarmahan, at saka pwede nang uh, ituloy yung uh, pag-imbestiga sa kanya, Colonel.
Opo, uh, i-report ko muna po siya sa headquarters namin bilang initial action at uh, at uh, yung request ay aming titignan upang maisakatuparan po.
Alright.
Okay, sige.
Okay. Sige po, maraming salamat po, Colonel Rainiel Valones, sa Chief of Police sa San Jose del Monte, Bulacan.
Narito po sa ating studio si Mang Eduardo Santimayan, isang truck driver na inireklamo niya yung kagawad na kumuha ng kanyang lisensya, Tol Erwin, ng walang kapalit na ticket. Magandang